Ang Diwata ng Sierra Madre. Sa pinakasilangan ng Luzon, nakatayo ang pinakamatandang kabundukan, ang Sierra Madre. Dito nakatira ang isang mahiwagang diwata na ang pangalan ay Diwata Amihan. Siya ang tagapangalaga ng kagubatan, ng mga hayop at higit sa lahat, ng mga tao laban sa mga malalakas na bagyo. Matagal nang naninirahan si Amihan sa mga ulap na bumabalot sa tuktok ng bundok. Kapag dumadampi ang kanyang mga palad sa hangin, nagiging banayad ang ihip nito. Kapag siya'y kumakanta, tumitigil ang ulan. Ngunit ilan lamang ang nakakakita sa kanya. Ang mga pusong dalisay lamang ang may kakayahang masilayan ang kanyang anyo. Isang araw, dumating ang pinakamalakas na bagyong nakita ng mga taga-Luzon. Tinawag ito ng mga tao na bagyong daluyong at halos mapunit ang langit sa lakas ng hangin at ulan. Natakot ang mga tao at marami ang nanalangin sa bundok ng Sierra Madre sapagkat alam nilang nandoon ang kanilang tagapagtanggol. Mula sa tuktok ng bundok, narinig ni Diwata Amihan ang mga sigaw at panalangin. Lumabas siya mula sa ulap, ang kanyang buhok ay kumikislap na parang sinag ng buwan, at sa kanyang mga mata ay ang liwanag ng kidlat. Sa bawat galaw ng kanyang mga kamay, humina ang hangin. Sa bawat yapak niya sa lupa, tumitigil ang baha. Ngunit napansin ni Amihan na unti-unting nawawala ang lakas ng bundok. Maraming punong pinutol at ang mga bukal ay natuyo. Naluha siya sapagkat alam niyang habang sinisira ng tao ang Sierra Madre, humihina rin ang kanyang kapangyarihan. Kaya bago niya tuluyang pigilan ang bagyo, tinawag niya ang hangin at mga ibon.
Sabihin ninyo sa mga tao na habang binabantayan ko sila, bantayan din nila ako. Ang kalikasan ay buhay na kagaya nila.
Pagkatapos noon, ibinagsak ni Amihan ang kanyang mahiwagang baston sa gitna ng bagyo. Biglang lumiwanag ang langit at ang bagyong daluyong ay naglaho na parang bula. Kinabukasan, malinaw ang himpapawid. Ang mga tao ay labis na nagpasalamat at nagsimulang magtanim ng mga puno. Mula noon, tuwing may paparating na bagyo, maririnig ng mga taga-Luzon ang banayad na bulong ng hangin mula sa kabundukan. Ang tinig ni Diwata Amihan na nagsasabing,
Huwag kayong matakot, mga anak ng kalikasan. Hanggat may buhay ang Sierra Madre, ako'y mananatiling inyong tagapagtanggol.
Lumipas ang maraming taon mula nang iligtas ni Diwata Amihan ang Luzon sa matinding bagyo. Unti-unti, nakalimutan ng mga tao ang kanyang paalala. Sa halip na pahalagahan ang bundok, nagsimula silang magtayo ng mga kalsada, minahan, resort, at pabrika sa paanan ng Sierra Madre. Araw-araw ay may mga truck na umaakyat, dala ang mga lagari at makina. Isa-isang pinutol ang matatandang puno, ang mga punong matagal nang nagbabantay sa mga ilog at hayop. Ang mga ibon ay naglayas, ang mga usa at unggoy ay tumakbo palayo. Ang dating luntiang gubat ay naging alikabok at semento. Sa kalaliman ng bundok, nagising si Amihan. Sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng galit. Ang kanyang mga mata ay kumulimlim at ang hangin sa paligid ay lumamig.
Bakit ninyo winasak ang tahanan ng mga diwata?
Bulong niya habang ang kanyang tinig ay umalingawngaw sa buong kabundukan. Habang patuloy ang pagkakalbo ng kagubatan, napansin ng mga tao ang kakaibang mga pangyayari. Biglang bumabagsak ang malalaking puno kahit walang hangin. Sa gabi, may naririnig silang awit ng babae mula sa kabundukan. Malungkot, ngunit nakakatindig balahibo. Isang gabi, lumitaw si Amihan sa gitna ng isang malakas na bagyo. Ang kanyang anyo ay hindi na maamong diwata kundi isang diyosang naglalagablab sa poot. Ang kanyang buhok ay umihip na parang buhawi at ang kanyang tinig ay dumadagundong gaya ng kulog.
Hindi ako nagagalit dahil sa ulan, kundi dahil nilapastangan ninyo ang tahanan ng kalikasan.
Bumuhos ang ulan na parang dagat at sa bawat patak ay tila may galit ng libong espiritu. Ang mga gusali sa paanan ng bundok ay gumuho at ang mga ilog ay umapaw pabalik sa mga kalsada. Takot na takot ang mga tao, marami ang nanalangin, humingi ng tawad at nangakong magtanim muli ng mga puno. Ilang araw na lumipas bago humupa ang bagyo. Sa huling patak ng ulan, nagpakita muli si Amihan, ngunit ngayong ay tahimik na.
Kung nais ninyong mabuhay, ibalik ninyo ang gubat. Ibabalik ko ang aking basbas kung maibabalik ninyo ang respeto sa kalikasan.
Mula noon, nagsimulang magkaisa ang mga tao. Nagtanim sila ng mga puno, nilinis ang mga ilog at ipinagbawal ang walang habas na pagputol ng kagubatan. Dahan-dahang bumalik ang sigla ng Sierra Madre. At sa bawat pag-ihip ng malamig na hangin, maririnig ang tinig ni Amihan, mapayapa na.
Habang may puso kayong marunong magmahal sa kalikasan, ako'y mananatiling inyong tagapagtanggol.
Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwentong alamat, mga kwentong pambata na may aral at mga kababalaghan, bisitahin ang playlist ng Pinoy Horror Movie sa aking YouTube channel. At huwag kalimutang e-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.